Isa sa mga paborito nating pagkain mga Pinoy ay ang sisig. Mapa-pork o isda man ito, talagang takam na takam tayo. Ngayong araw ay gagawa po tayo ng sisig with a twist. Dahil ang ating main ingredient ay hindi pork o isda, kundi tofu or tokwa. Junadine Suarez po mula sa Client Services Department at samahan niyo akong gumawa ng tofu sisig na paniguradong magugustuhan ng mga suki ninyo.
Mga sangkap sa paggawa ng tofu sisig: two hundred grams tofu, one fourth cup mayonnaise, one fourth cup fresh chilies, one medium size red onion, three cloves minced garlic, two tablespoons oyster sauce, three pieces calamansi juice, salt and pepper, seasoning, and cooking oil. Patuyuin ang tofu gamit ang tissue at hiwain ito sa maliit na dice. Paandarin ang kalan, ilagay ang kawali at mag-init ng mantika. Prituhin ang mga tofu at siguraduhing luto ang lahat ng bahagi nito. Kunin ang tofu kapag light brown na ang kulay nito. Sa parehong kawali, mag-gisa ng garlic, red onion at chilies. Kapag nagisa na, idagdag ang oyster sauce, mayonnaise, pagkatapos, idagdag na rin ang kalamansi, asin at pepper. Haluin ng mabuti hanggang sa maging well incorporated ang mga sangkap.
Ilagay ang napritong tofu, haluin hanggang sa maging thick na ang consistency nito. Ilagay sa pinggan o serving plate. At handa na ang ating tofu sisig.
Wow! Amoy pa lang, nakakatakam na ang ating tofu sisig. Pwede nyo rin itong pangpulutan at swak na swak din pang-ulam. Junadine Suarez po, magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na episode ng Kusina ni Dungganon.